Basta laban lang tayo. Ganyan talaga ang buhay, may mga pagsubok na dumarating, pero malalagpasan natin to. Basta tayo, tuloy lang ang laban natin sa buhay at hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Okay? Okay ba ba kayo? After dito sa Talisay, punta kami ng Laurel, tapos iikot naman kami doon sa kabilang side para magbigay din ng tulong sa lahat ng mga naapektuhan. Natin ay relief goods, tubig para sa kanila. At uh, susunod naman, babalik ako ulit for, para mabigyan sila ng A I C S or tupad para pang ano, dagdag ayuda, tulong sa kanila.
May kasunod pa po.
Ito, personal na tulong ito para sa immediate lang na pagtulong. Actually, galing ako sa Laguna. Hindi ko na-expect na ganito katindi yung tama sa dito sa Batangas, no? At uh, marami pang pumanaw na kababayan natin. Kaya nakikiramay tayo at nabigyan din natin ng uh, konting tulong yung pamilya na namatayan. Uh, pupunta tayo from here uh, dito sa Talisay, diretso ako ng Laurel. Hindi tayo tumitigil. Uh, yan ay aking panata, no? Panata sa Diyos at panata sa tao na gagawin ko hanggat uh, kaya nating maabot yung mga tao nangangailangan ng tulong, aabutin po natin.
Masasabi nyo na si Senator ay bumaba sa inyong lugar?
Ah, napakalaking tulong po yan sa aming bayan. Unang-una, nabigyan nila ng lakas ng loob. Kita naman natin na kung nakita si Senator ng mga kababayan natin, ay biglang naging masigla sila. Malaking tulong po yun para naman mabawasan ang kanilang pighati kahit paano.
Ready na po ba kayo sa sinasabi ni Senator na programa nila ng A I C S at Tupad?
Oo. Marami pong salamat at uh, kailangan, kailangan po yun ng aming mga kababayan.
Ready na po sa pagbayad. Thank you po.